Paano ko hinaharap yung mga harassments, yung mga pagbabanta at kung ano ng mga text na sinasabi at ang mga pinagagawa sa akin ng mga online lending apps na ito, no? Kasi ang daming nagme-message pa rin sa akin na ano raw yung dapat gawin, paano labanan, paano haharapin, anong gagawin kapag may mga harassments. Ito, example lang as an OLA victim hanggang ngayon. Kasi sinusubukan ko yung mga OLA para reviewin pero nagkakaroon pa rin ng mga problema na kahit bayad na, nanghaharas pa rin sila. So sa video ito, general information para sa lahat ng OLA victim. Pakinggan nyo ang mga advice ko dito, okay? Pero bago ang lahat, maglalambing po muna ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, YouTube at ang aking TikTok. At kung nagustuhan nyo ang video ito, please paki-like na lang po ang video, share nyo na rin po para maraming mga OLA victims magkaroon ng idea at knowledge kung paano nila haharapin yung mga ganitong sa klaseng mga senaryo at sitwasyon sa mga OLA. At hit nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, bago nga pala lahat, no, panoorin nyo ng buo ang video ito. Nandito na po yung kasagutan, yung paliwanag at yung mga advice at payo ko sa inyo, okay? Para hindi po tayo mataranta o magkaroon lalo kayo ng problema. Kasi andito na eh. Andito na po. Yun na lang po ang gagawin ninyo. So please, sana panoorin po at pakiintindi po at unawain ng mabuti ang video ito. Ito, explain ko sa inyo ng mga kajani. Hanggang ngayon, nakakaranas pa rin ako ng harassments. Okay? Hindi ako katulad nung iba na OLA reviewer o OLA vlogger na gumagawa ng videos na hindi naman pala sa kanila yung senaryo na yon, yung sitwasyon na yon. Okay? Hindi ako nandideceive ng mga tao. Lilinawin ko lang ha. Hindi ako against sa mga pagtulong doon sa mga OLA victims. Ang ayoko lang yung dinideceive nila yung mga tao na sila raw biktima pero hindi naman. May mga napapanood kasi ako ngayon na gano'n, ginagamit yung kwento ng iba. Okay? Pinagkakakitaan. Ako, binibigay ko sa inyo, no? Oo, kumikita ako rito, aminado ako. Pero ito based on my own and shared experience para sa inyo. Kaya nga, ilang taon ko nang ginagawa ito. Alam ko na sa inyo na almost 2023 pa. Before that, nagpapa-mass filing na kami ni Kikay Bautista. Kaya kung sasabihin niyo sa legit na OLA victim, kami po nakaranas na po niyan. Kami po nakakapag file ng complaint. O sabihin natin matagal ang proseso, maaaring para sabihin ng iba, hindi wala naman nangyayari. At least, we are doing the right thing. We are doing the due process. We are doing the legal process para labanan ito mga abusadong online lending app. Hindi ako at hindi kami kwentong barbero. Okay? Linawin ko lang, no? Marami kasi ako napapanood na ganyan ngayon na hindi naman pala niya kwento.
Kaya pala, <clears throat> okay, diretso tayo. Okay. Ito, nare-receive ko pa rin. Nare-receive ako ito kamakailan lang. Nung Biyernes lang, ito, pakita ko sa inyo. Ipakita ko na rin yung number kasi ito yung ginagamit nila. Tanong ko lang po kung magbabayad pa ba o hindi. Eh, nada. And then, hawak na rin namin ang copy ng ID at mukha ng pinasa nyo sa pag-apply ng loan nyo. May terms and agreement po kayong inagrihan dito, kaya maaari na namin kayong puntahan anytime. Kaya huling tanong, isi-settle pa ba ito o hindi na? Aantayin namin ang inyong response ngayon. Okay, medyo alarming na yon, di ba? Pinagbabantaan na kayo, pupuntahan kayo o may gagawin silang hindi maganda dito sa mga pictures at mga infos natin. Then ito yung kailan lang, no Lunes lang. Ito, humihingi lang po kami ng pahintulot sa iyo na kung pwede ba naman i-post sa FB yung ginagawa mo sa amin kasama yung mga screenshot ng kasinungalingan, selfie at mga valid ID mo nung nangutang ka pa lang dito. Para malaman din nila kung ano yung mga ginagawa mo. Maraming salamat po. Nag-thank you ka pa, impacto ka. Di ba? Ayan, sabi sa inyo, legit. OLA victims, at hanggang ngayon nakakaranas pa rin dahil sa pag-review para magkaroon lang kayo ng mga ideya at knowledge about sa pangungutang dito sa mga OLA. Then, anong ginagawa ko? I just ignore. Totoo yun. Ni-ignore ko lang. Ito kasi ang mga problema madalas ng mga OLA victims, you know? Yung tawagan yung mga contact. <clears throat> Excuse me. Yung tawagan yung mga contacts nila. Yun ang pinaka-problema. Alam ko yun. Pero sa akin kasi, ang nangyari is alam kasi lahat ng mga kaanak ko, kaibigan ko, yung senaryo at yung sitwasyon ko. Kaya alam nila na may mga utang ako. Sinasabi ko sa kanila na meron ako mga OLA na nahiraman. Kaya alam nila, kaya kung may tumatawag sa kanila at kung may mga nagsasabi na may kumukontak sa kanila, sinasabi sila sinisingil, alam na nila yun. Scammer ang tingin nila sa mga yan. Yun ang dapat nyong ilagay sa isip ninyo. Kung sakasakaling nailagay ninyo at nakuha nga ng mga OLA yung inyong mga contact reference na hindi naman ninyo ibinigay sa kanila, please kausapin nyo na maigi, maayos at mabuti. Paliwanag nyo sa kanila na hindi nyo binigay kahit kailan yung mga contact reference na hindi nyo binigay. As in talaga hindi binigay. Ha? Kasi tinatawagan ng mga yun, hindi yung contact reference nyo, kundi yung mga contacts na nandyan sa call history, phone contacts ninyo. Yun yung kadalasan. And then, ito pa, yung pangalawa sa mga ginagawa nila na mga OLA, yung pagpo-post sa social media, sa Facebook, Facebook pages, na ako man, naranasan ko na, kung papanoorin nyo yung mga channel, yung mga videos ko dito sa channel ko, may ilang videos na ako na pinakita ko talaga sa inyo na ako mismo na i-post na. Kaya kung may nagsasabi yan ng mga OLA vlogger na hindi totoo yon, I experience it. Ano ginawa ko? Wala lang. Pero nire-report ko pa rin sa Facebook page. Ngayon, kung ayaw tanggalin ni Meta, wala akong magagawa doon. The reality is that.
Ngayon, syempre, yung mga kakilala nyo, yung mga kaibigan nyo, na makakakita na, sasabihin, scammer ka, pero hindi totoo yun. O, sabihin ko na may utang ako. Aminado naman ako may mga utang ako eh. But that doesn't mean na scammer ako. Kasi, karamihan naman dyan, mga nabayaran na eh. Interest na lang yung kulang. Totoo yun, address dyan. Ngayon, binabalik ko naman yung mga principal amount. Ngayon, tama ba yung paraan nila ng paniningil na ipopost ka kahit bayad ka naman na? Pwede naman puntahan sa bahay. Ako kasi sanay naman ako pinupuntahan sa bahay, sa address na binibigay ko sa kanila. Sanay naman akong puntahan dyan, kahit mag-home visit sila dyan ng paulit-ulit, mag-iwan ng demand letter. That's the proper way of due process. Kaya ako sabi ko sa inyo mga kadyani, advice ko sa inyo, kung kayo nakakaranas ng mga text messages na ipapakulong kayo, may search warrant kayo, may mga hearing kayo sa korte, papabarangay kayo, that's the other thing na hindi na talaga nila ginagawa. Hindi ipapakulong ka, walang nakukulong sa utang, tandaan nyo yan. Pwedeng isettle through legal, through the small claims. Yan pwede, kung kaya nilang gawin. Diba? Mas gusto ko nga yung gano'n kasi yun yung legal eh. Yun yung ina-advise ko sa inyo. Kaya yung sasabihin nila na natatakot kayo, may mga nagme-message nga sa akin sa TikTok na natatakot sila makulong dahil mga legit daw yung mga OLA na nahiraman nila. Kahit legit yan, kahit bangko, hindi pwede magpakulong. Unless may ginawa kayong mali o panlilinlang sa simula pa lang. Nagbigay kayo ng peking ID. Nagbigay kayo ng peking dokumento. Yun, estafa. Ibang usapan yun. Panloloko yun, pananadya. Pero kung utang lang na binigyan nyo lahat ng mga legal documents, legal IDs, lahat tunay at valid, walang kasong ano, walang pagkakakulong, walang kasong estafa, walang kasong swindling, walang halong panloloko. Purely utang, small claims. Yun nga yung sinasabi sa amin ng mga abogado na kapag kayo ginaganyan ng mga OLA, harapin nyo yung small claims. Ngayon, syempre bakit ko sinasabi na binabayaran ko yung mga OLA kahit may harassments na? Kasi para pag once na nagreklamo ako sa mga ahensya ng gobyerno, like the SEC, PNP, NBI, at lalong-lalo ngayon sa PAOCC, sasabihin ko, binabalik ko yung pera nila. O di syempre, lamang ako. Yun ang point ko kung bakit ko sinasabi na bayaran nyo rin yung utang nyo, kahit yung kapital lang. Hindi ko sinabing bayaran nyo lahat eh. Ngayon, kung gusto nyo, bayaran nyo rin pati interest, may ginawa akong ganyan. Binigay ko yung kapital na binigyan nila sa akin, pinadala, kunwari 500, binigyan ko ng 15% na interest per month na naaayon doon sa memorandum ng SEC, yung ceiling of interest rate. Huwag kayo natatakot. Huwag kayo nagpapadala sa mga pananakot ng mga hanggang dyan lang yan. Kung may nagagawa man sila dyan, yung mga pagpo-post, pagpapadala ng kung ano-ano, pag-contact sa mga info sa inyo, sa phone contacts niyo, yun. Yun po yung kaya nilang gawin. Pero yung may gagawin hindi maganda, yung may something na pupunta sa bahay niyo para may gawing masama, yung ipapasunog, may gagawin sa inyo, no. That's not true, that's not real.
Huwag kayong matakot. Kung ako man, ilang taon ko nang ginagawa ito, tandaan nyo, wala naman nangyayari sa akin. Siyempre, ilag din yung mga nagtatago nga yung mga yan eh. Yun lang yung reality at a real talk na masasabi ko sa inyo. No, so sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako sa inyo na pakipollow po yung aking mga social media account, ang Facebook, YouTube at ang aking TikTok. At kung nakatulong sa inyo ang video ito, pakilike na rin po, share at hit nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos natin about sa usapang online lending apps. Maraming po salamat sa uulitin.